Ma'am, may package po para sa inyo.
Salamat. Ah, Charlie, dumaan ba dito kayo na si Inay?
Hindi po eh. Kahit sina Sir Carlos Miguel po, hindi pa nakakabalik galing opisina.
Ah, sige, salamat.
Sige po, ra-rounds lang po ako.
Dial safe number.
Kanina ko pa hinihintay ang tawag mo, Cecilia Altamonte.
Sino to?
Ang bilis mo naman makalimot. Nagkasama pa tayo sa gubat eh. Ano, Carlos Miguel? Magdesisyon ka na. Papatayin ko to.
Huwag mo siya sasaktan!
Carlos Miguel, huwag ka makinig sa kanya! Huwag ka makinig sa kanya! Huwag ka makinig!
Baba mo yung baril mo!
Okay, sige! Teka lang! Teka lang! Baba niyo na!
Tumayo ka.
Baba niyo na!
Ikaw? Ikaw yung kasama ni Olga?
Ako nga. Wala nang iba.